Another day, another vlog. Thank you, Lord, for this day.
So, hi mga che! Welcome back again to my vlog. Bale, ito na nga pala yung part 2 ng New Year's Eve. Taray, kala mo movie, no? May part 2 pa mo. Bale, pagkatapos ko nga palang tumulong mag-prepare ng mga kakainin mamaya, eh, naligo na din nga ako para fresh-fresh naman. Heto nga ang karne na pinalambot nga dun sa labas ng bahay kanina at gumamit nga sila ng kahoy, heto't malambot na. Ay, muntik na maging corned beef pa. Nilagay na nga ni nanay yung mga gulay. Yun nga lang, na-overcook yung gulay. Pero okay lang yan. Kami-kami lang din naman yung kakain. Bukod nga sa na-overcook na nga yung gulay, ay pati yata yung karne na-overcook. Sigurado pati yung walang ngipin, makakagat to. Pinrepare na nga din pala nila itong mga light and sounds na gagamitin nga mamaya sa countdown. Oh, tara, may pa-countdown for Sigurado naman ako narinig nyo yung mga dumadaan nga na single. Ay, mga luwal katulok, patse linabas la. Once a year lang naman yung New Year, kaya naman pagbigyan na natin yung mga yan. Ay, e tano manapigil, kasakit da yatang ibawal. In-prepare na nga din pala ng kapatid ko itong lamesa at nilagay niya na nga din yung mga kakainin namin mamaya. Sabi, mga ilang oras na lang kasi ang bibilangin natin. At nako, putukan na at lilipat na nga yung taon sa taong 2025. Syempre, kahit paulit-ulit ko nga sinasabi, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at naging part ng 2024 ko, lalo na dito yung mga followers ko. Hindi ko na nga kayo maisa-isa. Paano ba naman kasi, 39,000 kayo at going 40,000 na tayo. Ay, oh, ayun eh, payabutan next year ing 1,000 para magita ng 40K. Anyway, umulan nga ng blessing. O, ito, literal na ulan talaga. 2 oras na lang kasi bago nga mag-alas 12, nung mga oras nga na yan, eh biglang bumuhos nga tong napakalakas na ulan. Kaya naman nung tumila yung ulan, eh ayan, sinet na nga ulit ng mga kapatid ko at mga pinsan ko itong mga paputok at fountain. Ay nuko, pangadwa da ng set yan. Itang mumuna, e naman mumuran. Tapos anyang pangadwa, biglang minuran, leko da la. O yan, pangatlo na yata yan. Buti na nga lang nga at nakisama yung ulan at ayan, pinagbigyan na nga kami. Ay, rugo, siguro naman memanlako no reng bad spirits ne, ampong bad vibes. Nya, ika nun maka-bad vibes ka kening page ku, nanu pang panayan mu? Tuki na ka keng 2024, nakatutuki keng 2025. So, heto na nga kinabukasan, hindi na nga ako pala nakapag-video nung kumain nga kami nung pagkatapos ng putukan. Nuko, ing cellphone ku, binigay ya. Akalingwan kung meg-charge. Rugu naman. Bali, naubos nga pala yung kanin na sinaing namin kagabi, kaya naman nagsaing na din ako na maaga. Meron pa naman kaming tirang ulam, itong nilagang sabaw, wala na yung laman. Dahil nga may sobra sa binili kong pechay kahapon at mga saging, heto't magluluto nga ako. Namiss ko ngang igisa yung pechay, kaya naman kesa masayang ito, eh, lulutuin ko na lang at para maging ulam. Pinakahugasan ko na nga to ng mabuti para mawala yung mga germs.
Nakapaghiwa na din ako ng bawang at sibuyas na gagamitin ko nga sa paggisa, tapos yung mga saging na saba eh nabalatan ko na at hiniwa ko na din sa dalawa. Overripe na din kasi itong saging kaya naman piprituhin ko na lang kesa naman sa masayang. Nanguha pa nga ng gulay yung nanay ko kaya naman mamaya eh lulutuin ko nga yan. Meron pa nga natirang Shanghai kagabi kaya naman piprituhin ko na din. Panghalo ba dito sa ating uulamin ngayong umaga? Galing nga tong freezer at medyo matigas nga kaya naman yung apoy ko eh mahina lang para kahit papano eh maluto pa rin yung loob. Saktong-sakto nga gising na yung friend ko. Sabi ko kasi sa kanya, eh bigyan niya ako ng arelyenong bangus. Bago ko pa man nga initin tong arelleno na to, eh hinango ko na nga yung mga Shanghai at ayan, golden brown na at lutong-luto na to sa loob. Bali, pagkatapos kong prituhin yung relleno, sinunod ko na nga pala ito saging na saba. Napakasarap din kasi mag-almusal lalo na kapag merong gantong mga saba-saba, nilaga, ganyan. Tapos na nga ako makapagprito, kaya naman magigisa na ako nung aking pechay. Binawasan ko na nga yung mantika at baka may magreklamo na naman na marami yung mantika ko. Ginisa ko lang dito yung bawang at sibuyas. Naglagay nga pala ako ng konting paminta na hindi ko nga naipakita. Tapos nilagay ko na din itong mga pechay. Halu-haluin lang natin hanggang medyo malanta na at maging half cook ba, ganon. Tapos kapag ganyan na itsura, ilagay na nga yung ating sinabol na itlog. Kalagay nga nung itlog eh hindi ko muna to inahalo kasi gusto ko meron pang buo-buo. After 2 to 3 minutes, ayan, hinalo ko na din siya pero dahan-dahan lang at baka madurog nga yung itlog. Ayokong maging giniling. Pagkatapos ko nga pala magluto ay nagpahinga lang ako saglit at may ginawa. Tapos pinauna ko na ngang kumain sila nanay, tatay, mga kapatid ko at ako nga ay may ginawa pa. Nagpatira na lang ako ng konting gulay at saka yung mga Shanghai at syempre yung binigay nga sa aking relleno. Sobrang namiss ko din kasing kumain talaga ng ginisang pechay na may itlog kaya naman nag-enjoy talaga akong kumain. Well, anyway, yan lang naman yung naging ganap ko bago mag-New Year at kinabukasan. Kaya naman if you enjoy watching this video, don't forget to like, follow, and share. Babu!